Coming like a Hellcat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Musta po kayo? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ano man po ang inyong gawain. Uh, bago po ang lahat, uh, nais ko muna magpasalamat sa aking mga followers, sa aking mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa pagsusubaybay at panonood ng aking mga videos. Welcome po sa J B Rose T V. Uh, mayroon lang akong coins na isi-share sa inyo. Uh, nais ko lang uh, pagbigyan itong isang collectors na nananawagan sa mga collectors na kung maaari ay baka pwede daw siya bintahan ng mga coins na hinahanap niya. Ito po yung mga upper mint mark. Ito po. Uh, ito po yung mga upper mint mark uh, na hinahanap mo. Ayan po. Ipapakita ko sa iyo uh, para naman totoo ang aking sinasabi na lahat ito ay upper mint mark. Yan po. Mga upper mint mark po lahat yan. Yan po. Yan po. Ipapakita ko sa iyo para naman na uh, hindi mo masabi na lahat yan ay hindi totoo. Yan po. Lahat yan ipapakita ko sa iyo. Lahat ito ay upper mint mark. Yan. Ito po ay treinta y tres piraso. Yan. thirty-three pieces. Ngayon, ibibenta ko ito sa iyo ang thirty pieces para may maiwan akong tatlo pa. Yan po. Lahat po yan ay thirty pieces. Yan. Upper mint mark. Yan. Yung gasgas na nakikita mo sa ano na lang yan, sa salamin. Yan po. Kasi ang iniingatan ko kasi, kaya pinasok ko dito, ang iniingatan ko yung coins. Yan po. Lahat po yan ay upper mint mark. Sana uh, totoo yung sinasabi mo. Ngayon, uh, kung kursunada mo itong mga coins ko, uh, i-P M mo ako sa halagang sinasabi mo. Yan po.
Yan. Uh, thirty-three pieces. Yan po. Ter, uh, thirty-three pieces yan. Yan po ay lima lima. thirty-three pieces. Ngayon, ang thirty lang ang ibenta ko sa iyo para may hawak pa akong tatlo. Yan po. Doon sa sinasabi mong presyo, ayan po, thirty piraso. Ikaw na rin magkwenta kung magkaano doon sa sinabi mong price. Ayan po. Ayan. Ngayon, uh, para hindi ka naman mano, bibigyan kita ng freebies. Ayan ha. Uh, para makompleto mo, dahil isa ito sa mga hard to find na hindi mo basta-basta nakikita. Ito po. twenty ten. Bibigyan kita ng dalawang piraso nito. Ito yung previous niya. Ayan po ang likod. Hindi mo to basta-basta nakikita. twenty ten. Previous. I, ano ko lang to sa iyo. Libre. Ayan po. Dalawang piraso ah. Ayan. Uh, twenty twelve. Ito yung mga coins na hindi mo basta-basta na makikita na umiikot sa ano, sa ating sirkulasyon. Kung wala kang tindahan ay hindi mo basta-basta makikita ito. Ayan po. Ayan po ah. twelve. Dalawang piraso din. Makaka, nakakaminos ka na dito. twenty thirteen. Isa sa mahirap itong mahanap. Hard to find po ito. Ayan po. Tatlo nga lang ito eh. Ayan. Ayan. Dalawang piraso, mag-iwan lang ako ng isa. Bigay ko lang sa iyo previous. twenty fourteen. Frosted. At saka yung wala sa numista. Yan po. Yan yung twenty fourteen yan marami eh. Yan po. Yan po ang likod. Previous ko lang yan ha. Bigyan kita ng dalawang piraso. O kahit limang piraso nitong twenty fourteen kasi marami naman siya. Okay lang yun. Walang problema. Basta yung uh, totoo yung sinabi mo. twenty fifteen. Ito po. Common na common ang harapan. Pero tingnan mo yung likod. Ayan po. Kahit dito, bigyan din kita ng limang piraso. Okay lang yun. Yan po, previous ko lang sa iyo. Yan po, magaganda ang mga kondisyon nito. Wala po ito sa talaan ng numista. Kasi mayroon isang twenty fifteen na ganito. Ito po, ayan. Ito yun lang ang mayroon din doon sa numista. Ayan. Pero ito, ito wala po ito. Ayan.
Yan, mga bold letters na ano, common din yung harapan niya. Mahirap din mahanap ito. Kaya kung gusto mo itong mga coins ko, libre na ito. Limang pirasong fifteen, limang, uh, limang piraso, bigyan kita nito. Ang previous nito, limang piraso. Sa fourteen, limang piraso, frosted. At saka bold letters. Ang thirteen, dalawang piraso. twelve, dalawang piraso. Ang ten, yan, bigay ko sa iyo, dalawang piraso. Yan po. Bali, dose piraso ang, ah, sampung piraso ang previous ko sa iyo ng mga hard to find. Dito sa upper mint mark, yan po, treinta piraso yan. Yan, ang tatlo, iwan ko lang yan. Kasi baka wala na akong makuha eh. Yan, nagkaanuhan na eh. Yan, matagal na, matagal na akong hindi nakakakuha. Kahit pag nagbukas ako ng aking uh, water vending machine, wala talaga ako nakukuha. Kahit yung twenty seventeen, wala. Ito, pagkakataon mo na ito, treinta piraso na uh, upper mint mark, tapos hard to find na sampung piraso, tigdadalawa o kaya tiglilima dito, lima rin dito. Okay? Uh, sa mga na, uh, maraming salamat po sa inyong panonood. Naway nakapagbigay ako sa inyo ng impormasyon tungkol dito sa hinanap ng isang kolektor uh, ng mga hard to find. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa natin mga videos. Okay po, maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Bye-bye.